O yan, ito na yung update dun sa ating ginagawang CT150 na ginawa na rin sa iba, ilang beses na rin binaklas. So yung piston ring niya or yung piston kit ay bago yan mga boss. Oh. Pero napakaraming langis, kababaklas lang natin yan mga boss. Kaya siya umuusok. So ito naman, babaklasin natin yung cylinder head kasi bago raw ang barbula nito. Itong valve kit, yung dalawa mga boss, bagong palit daw yan. Dito naman yung block niya. So ipapakita ko sa inyo mga boss, walang tama. Kaya hindi siya magko-cause ng pag-usok. So walang problema rito sa block. Walang kaguhit-guhit yan kahit kaunti. Kaya hindi natin pag-iisipan na magkakaproblema yan dyan sa block. So bago yung piston ring, barbula, bago yan mga boss. So dito naman, yung maingay, ayan, bago yung timing chain mga boss. So medyo marami nang pinalitan. Yung connecting rod okay naman. So ayan, babaklasin natin yung kanyang valve kit, yung dalawang barbula mga boss, titingnan natin. Kasi ito nga, makikita nyo naman, bagong-bago yung mga pyesa. Sabi ng may-ari, tingnan din daw yung block. So ito mga boss, yung block niya, napakaganda pa. Hindi pa pwedeng palitan yan, sayang. So yung kasing piston-piston ring yan, bagong palit nga. Kasi nakatatlong baklas daw, pinalitan na rin. Una, pinalitan muna ang piston ring, pero hindi pa rin. Tapos valve seal yata, ganun. Tapos bumili ng piston ring uli. Ganun na naman. Tapos, yun nga, hanggang sa palitan na yung iba, yung barbula. Ganun pa rin ang pinangyarihan. So baklasin natin mga boss. Gawa ng kalimitan talaga, doon sa valve seal nagkakaproblema yan. Yung pagkakabit ng valve seal. Dito naman, so yung kanyang valve seal mga boss, papalitan na rin natin. Kasi wala namang ibang problema tayong nakita. So ikaabit na natin to pagkalinis. Lilinisin lang natin yung mga gasket, yung head gasket, yung base gasket, papalitan natin yan para dire-diretso na lang. Wala namang ibang aayusin dito kasi basta mga tagas o tagas bang usok.
Valve seal, piston ring, piston. Yan lang i-consider natin sa itong barbula mga boss. Yung barbula kasi local, papalitan natin yan. So yun lang, barbula at sa valve seal. Yung piston, piston ring, okay yan kasi kapapalit lang mga boss. Hindi ko na gagalawin yan. Yan yung valve seal mga boss, papalitan natin yan kasi tagilid yung pagkakalagay. Tapos, yun nga yung barbula, local, iaayos natin yan, papalitan natin yan ng original. So pag napalitan yan mga boss, wala nang dadaanan yung langis niyan, hindi na yan uusok. Kasi pinipilit nga raw nung gumawa na yung ano, yung nasa tambutso na lang yung problema. Pero hindi. Ang nakita natin mga boss ay yung valve kit niya at saka yung valve seal, hindi gaano okay yung pagkakalagay. So, ang ginawa lang natin mga boss, pinalitan lang natin. At ipapakabit na natin ito kay Utoy. Ngayon, lilinisan lang muna. Kailangan linis na linis din kasi doon sa may parting cylinder head gasket, kapag kayan ay may dumi rin, pwede rin pagmulan niya ng tagas or pagkain ng langis. Tapos doon sa malagitik naman mga boss, ano, ito yung nakita natin. Yung kanyang tensioner, syempre bago na yung timing chain, maingay pa rin. Dinugtungan yung tensioner mga boss. Ayan, may welding na nut sa dulo. Ngayon, pag ikinabit yan, ano, hindi mo siya marirelease. Kasi tukod na tukod bago yung timing chain ay. Akala siguro naka-release na. Eh hindi pa pala.
Grabe na itong si Insan.
Kaya yun yung umiingay.
Oh.
Kahit sabihin bago yung timing chain, umiingay pa rin. Kaya tinanggal natin yung dulo. So yun lang yung ginawa natin dito at mabubuo na to mga boss. Yun, kaya yun, binubuo na mga boss, ano. Basta sa mga ganong problema, usok, dun lang tayo mag-focus, piston ring, valve seal, wala na iba. At huwag kayo malilito mga boss. Kasi ito, parang sabi nga, tatlong baklas kabit na to, pero usok pa rin. Hindi lang na-tiyempuhan yung problema, hindi lang nakita. At yun, ito mga boss, ito na yung andar niya.
O, ito na, buo na si Bajaj CT150 mga boss.
O, ayan o. Ayos na si CT150 Bajaj.
At ayan, nakita nyo naman mga boss, matahimik na yung andar. Tapos wala na siyang kausok-usok. So yun lang yung ginawa dito mga boss, hindi na nagpaulit-ulit. Kasi yun nga, hindi lang natamaan yung problema. Kaya kumbaga, lumaki lang yung gastos. At yun din lang naman yung sira sa pagkakabit lang nung valve seal. Tapos syempre, pinalitan ko na rin ng barbula kasi local. At ganun lang yung paggagawa natin mga boss.